Sobrang mahal na nga ngayon ng lechong manok sa labas, kaya naman naisipan ko na lang magluto dito sa bahay. Papakuluan muna natin to para makasigurado tayo na luto yung kakalabasan at malambot siya. So maglagay na din tayo dito ng mga pampalasang salt, pepper, onion, garlic, onion leeks at rosemary. Naglagay din ako dito ng 1/4 cup ng toyo at papalambutin naman natin to ng 30 minutes. Eto naman na siya after 30 minutes, malambot na kaya naman hinango ko na at kailangan naman natin tong patuyuin. Eto namang balat, lalagyan natin yan ng toyo, pampakulay at pampasarap na din. Lagyan din natin yung bandang ilalim. Naglagay din ako ng konting olive oil para hindi siya dry. Gusto ko kasi dito yung juicy siya at naglagay ako ng maraming maraming paminta. Yan kasi yung nakikita ko sa Chooks to Go, yung maraming paminta. Pwede nyo tong lutuin sa air fryer or kaya oven. Luto naman na to, malambot na kaya saglit na lang natin to lulutuin. At binuhos ko din pala dito yung natirang toyo kanina. Dito pala sa air fryer ko, meron na siyang nakaset para dito sa isang buong manok. Naka 35 minutes siya for 180 degrees at yun na lang yung susundin ko. Pero pag hindi pa luto, magdadagdag na lang ako. Napakaganda nga nitong air fryer ko kasi nakikita ko yung niluluto ko sa loob, 'di ba? Hindi na ako mangangamba kung nasusunog ba yung niluluto ko. Eto na pala siya nung naluto na. Grabe, itsura at amoy pa lang eh magugutom ka na. At tingnan nyo naman, tumutulo pa. Napaka-juicy niya. Tikman muna natin ang walang sauce. Napakasarap. Napakalambot. Super lambot. Grabe, oh. Try natin to na may gravy. Ayan. Sarap!
Sama kami.
Kain tayo! Sobrang mahal na nga ngayon ng lechong manok sa labas, kaya naman naisipan ko na lang magluto dito sa bahay. Papakuluan muna natin to para makasigurado tayo na luto yung kakalabasan at malambot siya. So maglagay na din tayo dito ng mga pampalasang salt, pepper, onion, garlic, onion leeks at rosemary. Naglagay din ako dito ng 1/4 cup ng toyo at papalambutin naman natin to ng 30 minutes. Eto naman na siya after 30 minutes, malambot na kaya naman hinango ko na at kailangan naman natin tong patuyuin. Eto namang balat, lalagyan natin yan ng toyo, pampakulay at pampasarap na din. Lagyan din natin yung bandang ilalim. Naglagay din ako ng konting olive oil para hindi siya dry. Gusto ko kasi dito yung juicy siya at naglagay ako ng maraming maraming paminta. Yan kasi yung nakikita ko sa Chooks to Go, yung maraming paminta. Pwede nyo tong lutuin sa air fryer or kaya oven. Luto naman na to, malambot na kaya saglit na lang natin to lulutuin. At binuhos ko din pala dito yung natirang toyo kanina. Dito pala sa air fryer ko, meron na siyang nakaset para dito sa isang buong manok. Naka 35 minutes siya for 180 Degrees at yun na lang yung susundin ko. Pero pag hindi pa luto, magdadagdag na lang ako. Napakaganda nga nitong air fryer ko kasi nakikita ko yung niluluto ko sa loob, 'di ba? Hindi na ako mangangamba kung nasusunog ba yung niluluto ko. Eto na pala siya nung naluto na. Grabe, itsura at amoy pa lang eh magugutom ka na. At tingnan nyo naman, tumutulo pa. Napaka-juicy niya.
Mama.
Tikman muna natin ang walang sauce. Napakasarap. Napakalambot. Super lambot. Grabe, oh. Try natin to na may gravy. Ayan. Sarap!
Sama kami.
Kain tayo!